Nami sa Siquijor.
Mm.
So, kanya tiyan na siya, oh.
<laughs>
Hmm.
Wala, wala lagi itong rice. Di gid
Mo-apil ka?
Hindi.
nakakaon.
Rice ba?
Ah.
Di ka kaon og kuan.
Ay.
Ay, di ka inom og
Unsay ngalan ani?
Ay, nami sa Oroquieta.
Unsay ngalan ani? Unsay ngalan ani?
Ay, nami lukot.
Unsay ngalan ani?
Nikad. Nikad.
Ani ni kad nga dagko.
Rice.
Dagko lagi kayo.
Ah, so, so, so.
Hmm, kaya na.
Dagang nga ganiha daw. Ito nang ulit mga ito mga ulit.
Napamiyulo sa isda. Mabali na jud ko og na ni.
Palit na jud mo property sa dagat.
Mapait na mi farm. <laughs> Mapait na mig dagat. <laughs>
Hmm.
Basta na sa singkong tapo ko dagat.
Makulog.
Mm.
Kuya pa siya. <laughs> Kuya ka?
Nahila ko kaya wala na yung gikulog ko.
Ay, kuya ko na sa kukoy.
Kuan man din siya, no? Kanang murag
Hmm.
murag caterpillar sa dagat.
Balat.
Balat.
Dagat.
Mm.
Hmm.
Oo, lami lagi ni ay dagko.
Mm, ako mang gipili. Ay, ako, pwede pili unte.
Ganun,
Mm. Bado?
Uy, bad man na.
Bad mo na lang. Tunsuon mamang.
Good.
Uh.
Ba.
Ang humo ka ng kaon ng glass.
May nga pa mi eh.
Slowly.
Napaluro mo dali ba?
Hmm.
Hmm. Wa alcohol?
Hmm?
Wa. Wa na.
Pila daw kaning lukot.
No, kaon ba ay.
Kaon na kilaw kay lami. Lami lukot.
Sa dukot. <laughs>
Likod.
Lukot. Na masuya na jud ani og ayo kay kabalo na sa taste.
Mm.
Mm.
Suya pa man kita nga.
Suya man mo.
Suya galit ta maglantaw nga.
Murag bihon.
Mm.
Bye ko, mang.
Na pwede to very big.
Ay, ay, ani diretso na niya kaon.
Te.
Dagang sanggol to na.
Oy, oy.
<laughs> Mm. Mm.
Lukot, lukot ba? Ano ba?
Ah.
Lukot ba?
Mm.
Agbong ka, dito ra ka.
Yan na lukot ba? Ano ba?
Ako ra, mang.
Ano ba?
Hot man niya.
Stay sa imong chair ba?
Mm.
Ay, magbong ka.
Stay there.
Kalimutan ako eh. Slowly ha.
Sige, matusok ka na imo. Mag-sit na dira, di na ka makanhin balik.
Hmm, kamay. Kamay na kayo na.
Lukot ba lukot ya ba?
Nalain lang ka dira ho.
Hmm? Hmm?
Nagal
Lukot ba?
Nag-alon lagi ka dira, Hope. Naglong nag-distance.
Oh, lukot daw. Ang lukot no, no, kay kanang magtapok-tapok gid siya, no.
Mm. Mm.
Hmm? Lami siya mahulom sa suka.
Ang talbong siya.
Let's peel it.
Wala sa isda.
Let's peel it.
Pilit.
Apil yung isda. Wow.
Awa hop, nahulog na hop. Ang tawa.
Oh, naalam mo.
Nasa table. Kuha agay ng
Ano na ako?
At titi lagi, wala na sa ano sa titi lagi.
shell. Kuha ng shell.
Ha?
Kanang imong gi lugit-lugit.
Wala kaon?
Ha?
Niluto?
Grabe, singutan ako eh.
Kani ah.
Oh.
Mm.
Oh.
Bahala.
Asa?
Yan, nahulog ng unod.
Yeah.
Pilitin ka yung lukot.
Pag man.
Dili kay halang man.
Ngayon, lolo man.
Hmm?
Babo na lang.
Mama. Tik, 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 tik.
Ang tangtang mga titi na.
Ano bitaw na sa ako ano, kita na to sa kuan ba? I mean kay
Kato yung healthy kayo nga katong murag grapes.
naglaway ta kay dagan kayo.
Take a sword.
Katong healthy kay nga sea grapes ba?
Take a sword.
Oh, itong tambok kayo no?
No, katong lingin jud kay ba?
Kubi?
Mm.
Ay, anak.
Tambok lagi kito sila.
Katong milami kayo.
Oh.
Green kito kayo. Hmm.
Mm?
Mura nakaadto ko ano Cagayan. Balat. <laughs> Balat. Balat ha, dili wrong spelling.
I'm here, pal.
Oh, makusingot oh.
Mana?
Akong friend man eh.
Hmm?
Okay.
Dong friend.
Friend mo sa
Kani friend. Ako eh, kani ko ang butang sa akong bed.
Hmm.
Hmm. Last mo.
Kung iana, kung iana, gunit.
Mm.
Last mo tong beda daghan na sa akong lukot oy. Tato doon tas mayon na nato.
<laughs>
<laughs> Mahurot dayon.
Ikaw ikuyog ni siya kong car.
Mm, where is car?
Akong eh, dala dito sa kuwan, dito ka Mami Margie.
Mm.
Mm. Daga maginana dito.
Naman. Kay si Julia kay, unsa na hope?
Get out.
Akong friend.
Mm.
Mm.
Hmm.
Hallelujah.
<laughs>
Ito na nagkulit na lang.
Ambot ni mo.
Hallelujah.
Ano hallelujah.
Dili ah, lukot, lukot, lukot ay.
Hallelujah.
Ha?
Uy, grabe akong singot.
Ay sa ano?
Ikaw man anak ko to na tite.
Balak.
Wala, oy! Taka mo ka eh.
May kag coke, call.
Ikaw man!
Call, kag coke, ate call, be.
Ikaw man!
Hmm, baso na ako, ate call.
Dako.
Ah.
Water!
Oh. Dami. Ano?
Dali pa naman.
Mama!
Cokes. Ah, coke na yun.
Mm, duol din siya.
Agoy, mahag.
Mama, water!
Kaya tikol.
Ah, water, ate call.
Water na si ate, please.
Mama, water!
Hmm?
Magic word.
Please!
Unsay magic word?
Please! Duha kong gi please.
Kop. Nagkuha pa tikol.
Duha daw yung please.
Oh, gi, naanak ka please.
Mag slowly.
Natitin please.
Please ka magic word, please ka natin. Pag ito, fish lang.
Please. Please.
Mag-wait, mag-wait.
Please. Please.
Grabe mukbang eh. Di na ko. Busog na ko.
Di na ko, busog na ko.
Oy, bad, bad. Manya lang. Nindot kay ang kaniyo kay makakaon jud tag kaysa katong saang bitaw.
Perfect ba kayo?
Mm, sayang ka.
Gasin ko oy.
Thanks.
Naji gray ka ng perfect nga kuan na to.
Naa.
Di para kabalo ka itong manggod.
Di ta ko mo luto atong saang.
Ang ang pato ini kan ba ang ito tubig dagat.
Ta kabalo mo luto.
Ini ini sa magtakang ng tubig.
Tubig dagat?
Oh.
Ang gibutang.
Pero pag mas maluto na, pwede na.
Ayan na ka oh, ayan na.
Di na, ah, okay.
Kaya ito ano mo kuan. Pwede mo gisahon.
Ah, grabe oh.
Ugawa na ako nga mukbang. <laughs> Akong siyot na kita.
Ah.
Ano yung real, real time na mukbanger?
Ah. Ah.
Bisa diri oh.
Realistic kay gipaningot yung kinaon.
<laughs> Mm, di jud ni joke joke. Uban kay pangluwa ba. <laughs>
Oo, ate Tin. Ang tulod niya.
Mm.
Work shell.
Tamis mo bang manggatin?
May chocolate dito sa kwan, sa freezer.
Baso to?
Yurot na ako.
Ay, wala de.
Hop.
Ang,
Yurot na ako.
ang,
Chocolate. Itong mga egg-egg nga chocolate nimo.
bago na ko na.
<laughs> Bagon.
Bakit man oy?
Sumbago na ko na. Kay di bad na siya kay giwort niya kong chocolate.
Kasi subangon mo.
Isa, ngon ko isara niya mo tikol.
Hoy, kabalo. Kita ka ni Ramsey Boy, butan kay siya.
Giingnan din nimo si Ate Col nga isa ra.
Unsa di ko kadungog.
Kami si Boy ba nanilhig?
Si Ramsey Boy, butan kay kay nag nag-sweep
Oh, nag nag sweep siya.
Hmm.
sa floor. Nag ano siya.
Mm.
Di ko kadungog.
Di ba nanilhig siya ba? Butan kay si Ramsey Boy. Dapat like ng Ramsey Boy ang butan.
Mm, okay, kapoy ko.
Dito gud ko sa down.
Mm.
Mana din siya po pa eh. Kapoy ko, uy.
Mm. Daghan ayo oy.
Wala na sagot.
Mama.
Uy, na mama niya.
Nandiyan ako.
Manilhig ka.
Old mama.
Okay. Hop hop.